At nandito. Nanginginig. Eh, eh. Champion ng Season 1. Yan. Walang iba kundi si Idol Gem Vlog TV. Yan. Yan ang kanyang page ha, Idol Gem.
Wow.
Jeremy
Oh, bago na,
At
Mayabang.
bago na.
bago na, at titignan natin kung gaano nga ba siya kalakas or kinalawang na ba?
Oh.
Or pumapagpag pa rin ba?
Pa-retire na daw.
Yan. Ready ka na ba sir sa 3 minutes?
Mm, sure, ready, ready.
Anong alias mo po?
Ah, Boy Bungal.
Ah, Boy Bungal. Sir, okay lang ba ipakita mo sa amin konti yung assets mo na yan? Eh, eh, yan. Ready ka na ba, sir?
Matik, ready, ready na.
Matik, okay.
Okay. 3 minutes.
In 3, 2, 1, go! Okay, isang minuto na lang.
Eh, eh.
Ay, hindi yan ang kinakain. Yung pansit.
Mamaya pa, relax muna.
Eh, nirelax pa.
Chill lang, chill lang.
Tinikman mo.
Jeremy Mayabang.
Yeah.
Eh, Jeremy Mayabang na pala ang pangalan mo ngayon, ha? Ay, parang wala lang, ah.
Ayun, oh. Oh.
Hindi, hindi, hindi naririnig yung client kasi walang ngipin eh.
Parang cotton candy yung ginawa mo dun, ah. Ayan na.
Ayun, oh.
Ayan na, guys.
Ayun, oh.
Tingnan nyo, ha.
Ayan, oh.
Umuusok-usok pa. Pero parang napaso siya. <laughs> Woo! Ayan na, oh.
Yun, oh.
Okay, andito tayo sa Ang Dudes Pansiteria.
At nandito tayo ngayon sa Steve Pansiteria, guys. Tignan natin kung kung natakka siya.
Located.
<laughs> And shout out sa mga viewers natin dyan. Napakarami, oh.
Eh, parang tayong boss
Idol na idol nila si Gem Vlog TV.
Galing, galing.
1 minute and 50 seconds pa, sir. Pwede ka pang manginig. Eh, nag Nanginginig. Totoo? Grabe ang nginig, oh.
Grabe, grabe.
Focus lang, sir. Focus lang, sir.
Focus ka lang.
Focus lang, sir.
Konti na lang, konti na lang yung minuto mo.
Konti na lang, sir. Nanginginig, sir.
50 seconds.
Iba talaga. Nanginginig, nanginginig.
Nanginginig.
Nanginginig. Parang pinapatagal niya pa.
Yung sa...
Eh.
Mag-Facebook.
Mag, mag-Facebook pa daw, mag-Facebook pa. Mag-Facebook pa daw.
Hindi yata. Sir, ano ano pang pampatanggal sa nginig nito, Dok? Kalimutan niya yata yung tranquilizer niya.
May tawag
Ay, maha.
Okay, may dalawang mi-
ka, may tawag ka, may tawag ka.
Hello? Uh, wrong number.
Talaga naman. Kayang-kaya. Uy, sinilip niya pa.
Oy, may pip, may, may, may,
Isip mo na. Nag-isip mo.
Hindi, inisip niya, sabi niya, kailangan 3 minutes para may ads. <laughs> Iba talaga ang lakas ni Idol Gem Vlog TV.
For the 1 million views.
Pwede mo nang hamunin si Jigs TV eh.
Oy, may 30 seconds pa.
Oo, oh, ninanamnam pa. Ninanamnam.
Naumay na guys, naumay na, naumay na, naumay na.
Naumay na, naumay na. Naumay na.
Ginajudge niya pa yung
Ganyan,
Hindi niya.
pansit.
ganyan karami dito sa Steve's Panciteria.
Oh, tignan nyo guys, oh, hindi niya kaya. Hindi niya kaya.
Hindi niya kaya.
Hindi niya kaya.
Grabe.
10, 9, 8, 7.
Ah! Eight, seven, six, five, four, three, two,
Pakita mo yung bunganga mo, sir. Dapat walang ngipin, ha. Ah. Kayang-kaya.